Ayan mga bossing. Ayan, kumusta? Ayun, no. Mukhang naligaw yata sa pagbablog natin, no. Pero ulitin ko, sinama tayo sa mga tropa natin. Ayan. Napasama lang tayo dahil meron tayong bibisitahin at meron tayong dadayuhin dito sa may Taytay New Public Market dito sa may Taytay Rizal, kung saan yung kilalang kilalang store at bodega ni Ninong dito sa may Taytay Rizal. Bisitahin natin yung bossing. Alam ko, balita ko may mga bago silang items, no, katulad ng iPhone, yung laptop, yan, TV, at sana, no, marami pang mga bossing. Kung sakali man mapadpad kayo dito sa may bodega sa Taytay, may mga araw naman sila yun, no? Bodega ni Ninong. Yun. Linis cellphone accessory shop. Yan, mura at bagsak presyo pa. Nga mga bossing ko, yan, talaga naman, no? First time na tayo mag-vlog talaga dito sa may Taytay Rizal sa bodega ni Ninong, kung saan talaga, no? Sa kabila sa may Taytay bodega, talagang dinadayo yun. At saka ito naman, bodega ni Ninong, dinadayo naman. Isa lang naman din sila, pero no, kasi biro mo, bagsak presyo mga cellphone, naka-sale tsaka naka buy one take one sa kabila, no? Dito ka lang makikita yan sa bodega ni Ninong sa Taytay Rizal. Ayan na nga mga bossing ko, dito tayo sa store sa bodega ni Ninong sa Taytay. Kung saan talaga naman matao talaga, di mawala matao sa kabila, matao rin ito, matao rin ito. Kasi biruin mo, buy one take one doon sa kabilang store sa Taytay. Ito naman sa bodega ni Ninong, meron naman din silang mga nakasila cellphone, laptop, TV. No, at meron, balita ko, meron silang iPhone. Di natin alam kung anong klaseng iPhone, pero pag sinabing iPhone, i-update natin mamaya. Ayan mga bossing. Mga bossing, no, i-update ko kayo maya-maya lang kasi no, matao pa. Una, syempre unahan natin muna yung mga tao dyan na namimili tayo, magba-vlog lang naman. I-update ko kayo kung anong iPhone yung nakasale sa kanila. Let's go. Ito yung mga boss, dito tayo sa may bodega ni Ninong sa Taytay. Yan, stall number 32 siya, Taytay Palengke. Ayan, stall number 30. Sa first floor lang din sila, first floor. Ayun, oh, matao, pati sa loob, matao sa loob, oh. Biruin mo kasi, no, mga talagang, ayan, mayroon silang nakasila 299 na cellphone, buy one take one sa kabila, napansin ko, buy one take one. Laptop nila, mura lang din, no, nasa 4,000 o 4 o 5,000, meron din sila mga laptop na. I-update natin mga bossing. Pasok na sa loob ko anong, yan, nagpapalit din pala sila ng mga screen protector dito. Madam, magkano screen protector nyo? Magkano screen protector nyo?
150 lang sa full tempered, sa regular 100.
Ayan. Libre, paano siya? Libre kabit na yun. Madam yun, no? Siya na naglalagay. Ayan. Ayan. Ayan, may tropa pala tayo si Boss Poy. Ayan. Ayan, follow niya siya sa Facebook niya. Ayan, si Boss Poy.
Nandun tayo sa ano, Joe.
Jomar Shoe Shop. Ayan, Shop.
Ukay Ukay Shoes. Salamat shop.
Ayan.
Ayoko suplado yan eh.
Thank you, Boss Poy. Mga iPhone pala nila mga boss. Ayan, oh. Meron silang iPhone 11. 14,000 lang nakasale.
Ayan, meron silang iPad 8,799. Ayan. Ayan, kung sakaling bibili. Ma'am, ano mga kasama nito, ma'am?
Meron na po yung charger tsaka headset sa loob. Tapos may mga pa-freebies pa yan.
Ayan. Aming mga may warranty rin ba siya?
Meron naman po. 1 week warranty tayo dyan.
Ayan, 1 week warranty dito sa.
Niya, 2 days.
Ayan. Ito siya, no? Mga bossing, ayan, no? Baka magustuhan niyo lang, ulitin ko dito sa may bodega ni Ninong sa Taytay. First floor lang din sila, ha. Mga gaming naman ng mga cellphone, meron silang 5,999. Ayan, meron silang 9,000. Ito palang 4,800. May kasama pala siyang bracket. Di nyo na kailangan bilhin yung bracket kasi may kasama siya. Yan ang itong inches na ito. Previous daw nila yung bracket. 32 inches siya na TV. Yung bossing, meron silang Vivo dito na nakasale. Bukod pa na nakasale na 3,899. Ang dami niyang freebies. Ayan, oh. May freebies siya na tablet. Yan, tablet. Portable na speaker at meron silang stand. Ito, bossing, tablet din siya. Oh. Talagang parang, no, talagang hindi ka na talagang lugi sa 3,000 mo 899. May tablet ka na, may cellphone ka pa na Vivo na Y3. Meron ka pang previous na extra bass na headset at saka micro stand para sa cellphone nyo. No, saan yan dito na sa bodega ni Ninong sa may Taytay. Ito namang nakasale dito na cellphone na Oppo. Ayan, A17K 7,099. Bossing, dito mo lang talaga makikita sa bodega ni Ninong kung saan sa 7,000 mo na nakasale na, may dalawang cellphone ka pa, may previous ka pang mini USB na pan, may microphone stand pa. Itong cellphone na to na Oppo A17 at Galaxy na A05 na Samsung. Oh, saan ka pa yung makikita? Oh? Dalawang cellphone na sa 7,000 mo. Oh, napakamura na na cellphone yan. So may mga freebies pa. Ito pero meron pang isang 7,199. Dalawang cellphone din siya. Meron ka ditong Vivo na Y17 at meron kang ano to, Oppo. Yun oh. Hindi ko makakuha, bossing ah. Ito siya oh, na cellphone oh. Basta dalawa tong cellphone niya. Dalawa sa 7,999. Oh. Sige, meron ditong 6,499. Meron ka ng Vivo. Dalawang Vivo cellphone mo dito. Ayan oh, Vivo na Y20. Tsaka ito siya. May kasama ka ulit mini pan. Dito lang sa bodega ni Ninong sa Taytay. 6,799. Dalawang cellphone ulit. Meron kang Oppo 31, A31 at meron kang Oppo A17. Ayan o. 6799 ang presyohan dito ng sapatos. Talagang bagsak presyo na. May mga freebies ka pa. Ito pa, isang Vivo dito na Y53 at saka meron ka ng Y53 at meron ka ng Y81. 3,000 lang only. 3,199 pesos. Sheesh! Yung laptop nila dito mga boss. Ayan o.
Okay. Ito mga bossing, oh. Ito yung laptop nila. Meron silang laptop na 7,499. Yan, meron din sa kabila. At meron silang ito, laptop na pakamababa lang, oh, 4,499, no. Ito naman siya, oh, isa pang laptop dito na 4,499 pesos. Ayan. Ayan. Baka nagbabudget dyan naman naghanap ng laptop para sa mga anak nyo. Baka magustuhan nyo lang sa bodega ni Ninong sa Taytay. Ayan, oh. Ayan ang mga bossing, talaga naman dinadayo ng mga tao yung bodega ni Ninong kung saan talaga kasi dito ka lang makikitang buy one take one na cellphone. Yung 5,000 mo, tsaka yung 3,000 mo, 4,000 mo, dalawang cellphone na yan. Yan sa tao, tao sa loob, oh. Ayan. Ayan talaga. Laptop nyo para sa mga anak nyo, 4,999. Meron din 7,000 yan. Sa loob, di ka na makapasok. Madikit-dikit ng mga tao kasi gawa ng mura talaga yung cellphone nila. Ayan bossing, oh, dito ka lang makikita. 55 inches, 15,000. Inabil ka agad ng isang customer dito sa bodega ni Ninong. No? Ang daming freebies yan. Ilang freebies nakita ko? 5. May mga freebies sila dito bossing. Di nawawala mga freebies. Katulad lang yung cellphone nila na talagang 6,000 mo, 4,000 mo, 3,000 mo. May dalawang cellphone ka na. May mga freebies ka pa. Sala niyan sa bodega ni Ninong. Ayan, talagang matao. May nag-avail dito sa bodega ni Ninong kung saan, no? Dalawang tablet, dalawang, ayan, kinuha iPad, dalawang iPad kinuha. May freebies silang cellphone. Yung pang inabil na, ang daming inabil nila dito. Yan, may mga freebies yan dito mga bossing, di nawawala ng freebies dito, no? Yung mga naghanap ng mga budget meal lang na cellphone meron dito. Sabi, ulitin ko nga, yung cellphone nyo na, cellphone yung 6,000, 4,000, may dalawang cellphone na kahit may freebies na kayo kung saan. Dito lang sa bodega ni Ninong. Ayan, Taytay Rizal. Dalawang tablet. May nakumuha doon na 55 inches worth of 15,000. May freebies din yan. Yan sa loob, ang daming tao. Ayun ng mga boss, no, hindi natin natapos yung pagbablog sa mga cellphone dyan kasi matao. Lumabas muna tayo. Biro nyo naman tao dito. Yan, may nag-avail ng kwan dyan, 55 inches. Worth of 15,000, may freebies pa siya. May nag-avail naman dito ng tatlong cellphone, dalawang iPad. No, kinuha ni sir, may mga freebies yan, di nawawala ng freebies dito. Umuulan ng freebies dito. Ulitin ko nga, yan, matao. Ulitin ko nga, kung naghanap ka ng mga budget meal na cellphone lang, meron dito sa bodega ni Ninong. Yung 4,000 nyo, yung 5,000 nyo, dalawang cellphone na yan, may freebies pang kasama yan. No, nakaset yan, no. Ayan, no. Matao. Ayan.
Natin mga vlogger sa gilid lang no, kasi matao nga. Hindi na sila pumasok yan. Sila Eric Proc TV at saka si Poise. Ayan, talagang yan. Dinadayo. Dinadayo itong kanito store ito, bodega ni Ninong. Kaya ulitin ko mga bossing sa mga naghanap ng mga kwan dyan, gadget na murang gadget lang. Dito na sa bodega ni Ninong, Taytay Rizal. Ayan yung cellphone mo, ay yung 6,000 mo na 6,000, 4,000, 5,000 mo. May dalawang cellphone ka na, may mga freebies pa yan. Yan, may iPad sila dito worth of 8,000, ayun 8,799. May warranty naman yan. May mga iPhone sila dyan na 11,000, 14,000, depende pa rin sa klase. Yan. Subukan nyo lang, wala namang wala. Kung may magustuhan lang, kung gusto nyo lang po, bumisita sa bodega ni Ninong, Taytay Rizal.